Isang gabi ng emosyon, inspirasyon at walang kapantay na talento ang bumalot sa Araneta City nang ipagdiwang ni Morissette ang kanyang ika-labing limang anibersaryo sa musika sa pamamagitan ng kanyang concert na Ember. Puno ng di malilimutang sandali ang gabi dahil sa makapangyarihang “Gusto Ko Nang Bumitaw” sa kanyang Bisaya duet kasama si Ferdinand Aragon at sayawan kasama si Darren Espanto, hanggang sa nakakaantig na duet nila ng kanyang iniidolong si Regine Velasquez sa “Shine,” na nagsilbing isang full circle moment sa kanyang karera. Isa sa mga pinakatampok na sandali ay ang pagyakap ni Morissette sa kanyang mga magulang matapos siyang bumaba sa V I P area upang magtanghal. Isang tagpong puno ng pasasalamat at pagmamahal. Naging espesyal din ang kanyang breakaway performance para sa mga fans via livestream, kung saan kasama niya ang kanyang asawa na si Dave Lamar na tumulong sa paghawak ng mga phones. Ngunit higit sa mga awitin, tumatak ang Ember dahil sa voice-over narrative at animated visuals na nagkwento ng kanyang paglalakbay bilang artista mula sa mga pagsubok hanggang sa tagumpay.
Masyado akong nag-enjoy because I like Morissette.
Ang ganda niya, nakakakilabot. Ang taas ng boses. Ang ganda.
Nung nag-start siyang sumali sa contest, sinundan ko na siya. Eh, kala ko kasi ano, titigil na siya eh.
Ah,
Buti, buti tumi- tuloy-tuloy pala. So, excited ako sa susunod niyang concert.
ang experience ko po sa concert ni Morissette, actually, di ko, di ko po talaga in-expect na yung magiging tunog sa ng ni Morissette sa tenga ko is yung wala, mabigat talaga yung tunog na may, may in-expect ko. Pero nung nandun ako sa concert, talagang nakaka-amaze kasi ang ano talaga, ang gentle and ang light lang ng boses ni Morissette, which is hindi ko talaga in-expect. Kasama ko naman po si Papa and actually hindi naman po talaga siya kasama sa concert and ako lang po talaga. And ayun, thankful ako kasi supportive siya sa akin.
Sa pagtatapos ng gabi, pinatunayan ni Morissette na siya ay hindi lang uh, tinig ng henerasyon, kundi isang liwanag ng inspirasyon na siyang nagpapaalala na kahit ilang ulit tayong masunog ng hamon, may apoy pa ring patuloy na nagliliyab sa ating mga puso.